Ang desisyong bumili ng Pilipinas ng isang napakalaking barkong pandigma mula Türkiye ay nagdulot ng malawakang pag-uusap sa rehiyon, lalo na't hindi inaasahan ng maraming bansa na papasok ang Maynila sa ganito kataas na antas ng modernong naval acquisition. Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, nakita ng pamahalaan ang pangangailangang palakasin ang depensa sa dagat, hindi lamang bilang simbolo ng kapangyarihan, kundi bilang aktwal na kakayahang nagsisilbing sagot sa lumalalang panggigipit mula sa mas malalaking bansa. Ang bagong barko mula Türkiye, na tinuturing na isa sa pinakamakapangyarihang unit na inialok ng Ankara, ay nagmarka ng bagong yugto sa modernisasyon ng Philippine Navy. Ang naturang barko ay bahagi ng anti-access, area denial at maritime strike strategy na matagal nang gustong buuin ng Pilipinas ngunit ngayon lamang nagkaroon ng konkretong anyo. Ang higanteng barko ay may bigat na libu-libong tonelada, may kakayahang magdala ng combat drones, anti-ship missiles, advanced radars, anti-submarine systems at helikopterong pandigma. Ito ay hango sa disenyo ng Türkiye na malakas ang reputasyon sa loob ng NATO dahil sa pagiging matatag, matipid sa operasyon, at compatible sa iba't ibang Western weapon systems. Dahil dito, hindi nakapagtatakang maraming eksperto ang nagsabing posibleng ito ang magiging flagship strike vessel ng Pilipinas sa mga susunod na dekada. Isa sa mga tampok ng barko ay ang kakayahan nitong mag-operate ng sabay-sabay na drones at helicopters, na nagbibigay sa Pilipinas ng multi-domain maritime dominance sa mga lugar na dati ay kontrolado ng mga dayuhang barko. Para sa isang bansa na maraming isla at malawak ang territorial waters, ang pagdating ng ganitong klase ng unit ay isang force multiplier na walang kapantay. Naging malaking usapin sa rehiyon kung bakit pumili ang Pilipinas ng Türkiye imbes na mga bansa tulad ng Estados Unidos, Japan, South Korea o France. Isa sa pinakamatibay na dahilan ay ang kombinasyon ng presyo, performance, teknolohiya at political neutrality. Mas makabago at battle-tested ang kagamitan ng Türkiye, lalo na at ang kanilang mga barko ay ginamit sa aktwal na operasyon sa Mediterranean at Middle East, samantalang ang ilang Western vessels ay mas mahal o limitado ang export configuration. Bukod dito, hindi naghigpit ang Türkiye sa paglipat ng teknolohiya, kaya may opsyon ang Pilipinas na magkaroon ng access sa maintenance, repair facilities at future upgrades. Para sa mga opisyal ng Philippine Navy, malaking hakbang ito dahil mas nababawasan ang dependency sa iisang malaking bansa, at mas nabubuo ang independent defense posture ng Pilipinas.
Ang pagdating ng higanteng barko ay nagdulot ng pag-aalala sa ilang katabing bansa. May ilang analyst na nagsabing ang barkong ito ay posibleng baguhin ang balanse ng kapangyarihan sa West Philippine Sea, lalo na't pinagsama-sama ang mga modernong sistema nito tulad ng long-range anti-ship missiles, active electronically scanned array radar, at integrated air defense systems. Ang ilang estado ay agad na naglabas ng pahayag na ang anumang arms build-up sa rehiyon ay dapat maging responsable, ngunit hindi maitatangging ang mga pahayag na ito ay nakatuon sa Pilipinas at sa mas agresibong hakbang nito para protektahan ang karapatan sa karagatan. Sa kabila nito, malinaw sa Maynila na ang hakbang na ito ay purely defensive at hindi nakatuon para mangkumpiska ng teritoryo ng iba. Subalit kahit ano pa ang sabihin, ang presensya ng ganitong uri ng barko ay may psychological effect, nagpapakita ito na handang dumipensa ang Pilipinas sa anumang banta. Sa loob ng bansa, malawak ang suporta ng publiko para sa naturang modernisasyon. Sa social media, maraming Pilipino ang nagbunyi sa pagkakabili ng barko, na tinawag pa ng ilan na anak ng Steel Giant, dahil sa laki at lakas nito. Napansin din ng mga mamamayan na kakaiba ang diskarte ng Türkiye, sapagkat mabilis nilang naipadala ang unang batch ng Filipino crew para sa pagsasanay. Sinimulan na rin ang pag-set up ng kauna-unahang Turkish-assisted naval training program sa bansa para mas mapabilis ang paghasa ng mga sundalong Pilipino sa paggamit ng advanced combat systems. Mula navigation hanggang missile targeting at drone operations, bahagi ng kasunduan ng komprehensibong pagsasanay na walang tinipid na detalye. Nagpapakita rin ang pag-acquire ng barko mula Türkiye ng malawakang pagbabago sa defense diplomacy ng Pilipinas. Matagal nang kilala ang bansa na mas umaasa sa Estados Unidos, ngunit ngayon ay mas nakikita ang multi-vector approach kung saan binubuo ang ugnayan sa maraming partner, hindi lamang para sa armas kundi pati sa industrial cooperation. May plano ang dalawang bansa na pag-usapan ang joint shipbuilding program sa hinaharap, na maaaring magsilang ng unang modernong barkong gawa sa Pilipinas gamit ang Turkish naval technology. Kung mangyari ito, posibleng mapasama ang Pilipinas sa mga bansa na kaya nang gumawa ng advanced patrol ships, corvettes o offshore vessels, na malaking hakbang sa pag-unlad ng local defense industry. Hindi rin maikakailang naging malaking factor ang reputasyon ng Türkiye sa paggawa ng world-class drones. Dahil ang barkong binili ng Pilipinas ay may kakayahang magdala at mag-operate ng multiple UAVs, posibleng magsilbing maritime drone command center ang barko. Sa ganitong setup, kaya nitong magsagawa ng reconnaissance, strike missions at real-time surveillance sa malawak na exclusive economic zone ng bansa.
Ang kakayahang ito ay makatutulong hindi lamang sa militar kundi pati sa fisheries monitoring, anti-smuggling operations at disaster response. Sa panahon ng bagyo, malaking tulong ang malaking deck space at advanced communication systems ng barko, lalo na sa pagresponde sa mga isla na madaling ma-isolate kapag may kalamidad. Sa ekonomiya, may positibong epekto ang pagdating ng barko. Nagbukas ito ng oportunidad para sa mga trabahong nauugnay sa naval engineering, maintenance, logistics at training. Sa mga darating na taon, inaasahang tataas ang pangangailangan sa mga Pilipinong eksperto sa electronics, radar systems, drone operations, missile maintenance at hull engineering. Kahit hindi napapansin, ang mga programang ito ay matagal nang hinahanap ng ating maritime sector na madalas umaasa lamang sa foreign contractors. Ngayon, may pagkakataon ng umangat ang lokal na talento at magkaroon ng bagong industriya na may long-term growth. Sa kabuuan, ang pagbili ng Pilipinas ng pinakamakapangyarihang barko mula Türkiye ay hindi simpleng acquisition lamang. Ito ay simbolo ng pagbabago, ng pag-angat ng kumpiyansa ng bayan, at ng seryosong pagharap sa hamon ng makabagong panahon. Sa ilalim ng anino ng tensyon sa West Philippine Sea, malinaw sa mundo na ang Pilipinas ay hindi na basta-basta tatanggap ng panggigipit. Sa pagdating ng higanteng barko, dala nito ang mensaheng handa ang bansa, teknolohikal, diplomatikong at moral, na tuparin ang tungkulin nitong protektahan ang karagatan, soberanya at kinabukasan ng bawat Pilipino.